Noon hindi alam ganun, ano?
Tsaka alang bayad.
Na?
Uwi na ako.
Di umuwi ka.
Yung huling punta natin dito, sampung piso isang ano.
Yung ngayon ba?
Hindi ko alam.
Exit lang ito. Papunta dito.
Asan ba yun? Asan ba yung West Philippine Sea? Ang kulit mo.
Manila ba yan?
Ayun o. Saan Manila Bay dyan? Asan tulay? Ano yung pangalawa na yun? Di ba yun? O yung una?
Yung nakakabite na?
Ay, dagat.
Eto?
Ah. Pag ano, dagat, ginagawang
Ay, nako. Hindi pa lang hinihiga na ako.
Kaya may rito umaga yung
Ang galing kahirap. Pahinga. Mga ayan yung kalamansian namin ah.
Ayan o, dagat yung medyo, dagat yung medyo mangutim-ngutim.
Yung ano na yun. Wala pa naman tayo ano.
Madala yung mga bata.
Mainit na kami yung tubig. Init na.
Isang ano pa na at baka lumawit na yung dila ka.
Aakyat, and then pupunta sa dambana. Kayo.
Exit yan eh.
Talagang manik ba? Lumalaking longkat.
Para makita niyo yung krus talaga.
Si Tito Bertie, dun daw. May tubig.
Ayun sila oh. Nauna pa tayo.
Ma! Nasaan na si Mama? Ay, no.
Ikang-ika na tayo eh.
Ayun yung dagat na pinaliguan.
Julina, ginujula kang na.
Andito ko. Bago tayo na negro.
Ano
Madam, kitang-kita yung jowa mo din eh, oh. Hanapin mo, madam.
Ngayon natagal kanina ang bilis pa. Inisip pa yung nagpahayong. Pag sa paglalakad napapagod. Pero pag... <laughs> Sinasabi yun. Pero pag... Wala na. Talagang kahit isang oras sige.
Ganun lang ganun. Hindi na papagod, no?
Ay, naku mga tao naman.
Uy, ano kayong dalawa?
Tayo.
Ayun, malo, lahat na yung puro kanina.
Pinagagago mo kami, ha?
Layo pa, nanay.
Tanaw ko nga si Beto, makagusto na ako.
Nakaliko na ba agad?
Ay, ayun, oh, ayun. Ay, Lola Rosa, dyan, tapatin mo na lang dyan.
Mahirap. Na, mainit pa.
Sabi,
Sabi, mapipersa ka naman nanay niyan.
Mga kababayan! Hep!
Saan? Ay na yung mga pula bubong. Ayun ba yung dinaanan natin?
Ay, bukid namin, oh!
Tama, pinag-aalala.
Isang oo, Diyos ko, ang Pilipinas.
Okay lang, mahirap pero enjoy naman. Sa mga bata, umakawala eh. Ikaw gumulong, tarantado to eh.
Isa pa. Hayaan nyo. Nang pumayat. One, two, three.
Humahabol sa inyo mag-inay eh. Hoy! Oh, dala mo, sige.
Halika rin eh, magpipicture tayo.
Naupo na ka kasi.
Ginawa lang nila yun, di ba?
Ma!
Tira ata. Ah. Kaya may picture na dyan sa may cross. Taas-taas. Yung nakakamay na yun.
Alin makamay ba?
Ay, nakakamay na yun. Nakakatas ko yun.
Saan ba?
Ay, na yung pinaka-cross na yun.
Ay, dyan sa ano na yan?
Ay, pwede bumuwakit dyan? Eh, hindi na nga ngayon.
Dati daw pwede. May elevator daw yan.
Sa park yung Toyota. Kala mo kami yun ah. Wa, ay wait. One, two, three.
Maganda ba? Maganda.
Ay, inisa pa daw.
Sapa.
Maganda ta.
Ayun na, ayun na.
Oh, sige.
O, sige, gumanong ka.
Ah, dali. Ay,